Apat na pinaghihinalaang sangkot doon sa sinasabing gang rape sa 15 anyos na babae dyan sa Oslob, Cebu ay nahuli na raw ng mga tauhan ng pambansang pulisya. Maki-update tayo sa follow-up ng Bombo Radyo Cebu.
Pinangalanan na ng Oslob Municipal Police at ng Cebu Provincial Police ang suspek sa umano'y pangmomolestya ng isang 15 anyos na batang babae na mula sa Sitio Nailong, Barangay Hagdan sa bayan ng Oslob sa Southern Cebu. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Police Captain John Ace Layog, ang tagapagsalita ng Cebu Provincial Police Office, batay sa pag-backtrack ng mga CCTV camera sa lungsod ng mga imbestigador ng kapulisan sa tulong na rin ng mga testigo na nakapanayam ng pulisya ay natuntun ang mga suspek. Dahil dito, naglusad sila ng manhunt operation na binubuo ng CIDG Cebu Provincial Field Unit at ng Oslob Municipal Police. Dahil dito, naaresto ang apat na suspek na kinilala lamang sa mga pangalan o alias na Chris, Saysay, Tris at Ken at nasa kustodiya na ngayon ng CIDG Cebu. Sa ngayon, patuloy ang imbestigasyon ng pulisya kaugnay sa nasabing insidente at inihanda na ang mga kaukulang kaso na isasampa laban sa mga naaresto. Bago ito, bumisita ang ina ng biktima sa kanilang tanggapan noong Disyembre 12 para ireklamo ang rape incident na nangyari noong gabi ng Disyembre 9 kasabay sa kanilang kapistahan, kung saan unang inamin ng biktima na siya ay inatake ng humigit kumulang ang 13 na kalalakihan, bagaman hindi niya tiyak ang eksaktong bilang. Gayunpaman, kinabukasan Disyembre 13, binawian nito ng buhay ang biktima ng hindi inaasahang pangyayari.
Update lang po in relation sa incident sa Oslob, meron na po tayong apat na suspect na naaresto and we are preparing the documents for the filing of criminal complaints against them. Nasa kustodiya po sila ng CIDG Cebu.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!